Hello mga kabatang helmet! Syempre, today is a very, very happy day. <laughs> Super very, very happy day mga bata helmet kasi katatapos lang ng pangmalakasan natin Christmas party para sa mga jeepney drivers.
Ay.
Di ba, Videographer? Syempre, sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan at inaipalan namin. At kung nagustuhan mo ang video na ito, di ba, Videographer, huwag kalimutan mag-subscribe.
Mm.
Click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated. O, di ba? So, ayan nga, nagpapasalamat muna kami sa lahat ng mga umattend ng ating Christmas party na Videographer. May second batch pa tayo next Sunday.
Yes.
And sana talaga, napasaya natin sila.
Yes, second wave. Mm.
And maraming maraming salamat sa inyo lahat mga batang helmet. Kundi dahil sa inyo, syempre, hindi magkakaroon ng additional funds. Syempre, sa lahat ng mga nanonood at hindi nag-skip ng ads, sobrang ang laki ng tulong nun para sa amin, di ba, Videographer?
Opo naman, maraming maraming salamat po.
At yan, yes, at yan ay napupunta naman sa ating kapwa Pilipino. So, ito mga bata helmet, magko-congratulate tayo.
Mm.
Diba, Videographer?
Tsura mo. <laughs>
<laughs> Syempre, hindi ako nag-hunger strike! <laughs> Uy, maraming maraming salamat talaga sa mga nag-comment, no? Ang dami nag-comment regarding sa vlog natin kagabi. Maraming maraming salamat po. Bakit nga naman ako mag-hunger strike, mga bata helmet? Ngayon, kagaling ko na sa Christmas party, oh. O, diba? Sarap kumain. At saka marami nagugutom ngayon. May pagkain naman at meron kang kapasidad, no? Diba? Na kumain. Eh, bakit ano? Mag-hunger strike pa? Diba, Videographer?
May schedule.
Basta hindi ako sali dyan.
<laughs>
<laughs> Ginusto nyo yan. Kayo na lang.
Pangatawanan niyo 'yan.
Oo, pangatawanan nyo na lang din.
Pero gawin nila dapat ha.
Gawin talaga ng totoo na walang oras, walang schedule.
'Di ba ayaw nga ng fake news?
Gusto ko nga may public viewing eh, di ba?
Public viewing dapat 24/7.
Di ba mga bata helmet? I-comment down below nyo nga dyan, parang PBB. Dapat may CCTV na may public viewing na napapanood natin na talagang may pa-hunger strike.
Oo. Oo, kailangan may gano'n.
Tsaka dapat walang schedule, dapat tuloy-tuloy. Kasi nga,
Tsaka magandang mapanood natin sila na nagha-hunger strike.
yes, kasi di ba para, sabi nga nila, samahan, join us, sasamahan namin kayo, pero manonood lang kami.
Oo, oo, samahan natin sila ng Oo, manood lang, panoorin natin.
Kung talaga bang, oo, kung talagang, ano, tuloy-tuloy hunger strike, pero,
Oo. Kasi kailangan ma-ensure.
yes, na talaga may hunger strike.
Oo, kasi bawal fake news.
Diba? Bawal, diba? Sabi nga nila, yun nga yung pinaglalaban nila, no? Yung fake news, ayaw nga nila ng fake news, kaya to, oo, kaya talagang naninindigan sila na ang pinaglalaban nila ay pawang katotohanan lang.
Oo, oo. Galit na galit sila, eh. Oo.
So, dapat, maganda talaga may public viewing, no?
Oo.
Mga bata helmet.
Oo.
Comment down below nyo nga dyan. Parang gusto ko yun, ha? Para mala PBB. Ito nga, congratulations muna sa Kagawaran ng Edukasyon sa DepEd, Videographer, kasi naparangalan nga sila.
Mm.
And ayan, babasahin ko muna ha. Sabi nga po ni Sara Duterte, taos puso po akong nagpapasalamat sa mamamayang Pilipino para sa patuloy na tiwala at suporta na ibinibigay ninyo sa DepEd. Ito ay bunga ng kapit-bisig na pagtutulungan at pinagsama-samang kakayahan tungo sa isang mithiin ng mga taong may pagmamahal sa bansa. Tapos may mahaba pa ito mga bata helmet eh. Pero ayun nga, syempre, congratulations DepEd, no, Videographer. Clap, clap, clap tayo dyan. Pero bakit ganon? Dun sa, ano, sa PISA ba yon?
Hmm.
Yung, ano, pag-aaral, no, Videographer? Yung sa PISA? Yung may mga ranking?
Oo.
Eh, baka pag 76 out of 80 tayo?
Oo. Uy, mataas yun, ah.
Ha?
Oo.
Kulelat na nga yung videographer!
Ah, kulelat ba yun?
Ah, 80!
<laughs>
Tas tayo pag 76! Diyos mio, Marimar.
Kulelat pala yun.
Malapit na nga tayo sa pinakadulong-dulo,
At least hindi yung dulo.
pero ito nga, videographer, no? Eh, ako naman, i-congratulate ko rito yung mga guro.
Ay, oo.
Yung mismong mga guro natin, di ba?
Napakahirap ng trabaho ng mga guro.
Private man yan or public, basta yung mga teacher, yung mga guro na talagang nagtuturo ng katotohanan at pawang totoo lang ang itinuturo sa mga estudyante, eh talagang super taas noo tayo sa mga yan.
Yes. Mm. Mm.
Kaya talagang congratulations po. Pero eto nga, panoorin muna natin, may pa-video, may pa-message si Sara Duterte.
Mm.
So, eto, panoorin natin.
Assalamualaikum. Padayaw maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Isang karangalan po para sa Kagawaran ng Edukasyon ang naging resulta ng OCTA Research na kinikilala ang Department of Education bilang most trusted and top-performing government agency para sa third quarter ng 2023 Tugon ng Masa Nationwide Survey. Taos puso po akong nagpapasalamat sa mamamayang Pilipino para sa patuloy na tiwala at suportang ibinibigay ninyo sa DepEd. Dapat po nating tandaan na hindi ito makakamit ng nag-iisang namumuno o nag-iilang tao lamang sa kagawaran. Ito ay bunga ng kapit-bisig na pagtutulungan at pinagsama-samang kakayahan tungo sa iisang mithiin ng mga tao may pagmamahal sa bansa. Ang pagkilala na ito ay ang pagkilala sa dedikasyon at puso sa serbisyong publiko ng ating mga guro, kawani, parent support groups, private partners at stakeholders na nagkakaisang tuparin at buuin ang pangarap ng bawat batang Pilipino.
Kaya naman, nais kong magbigay pugay sa lahat ng ating mga guro, kawani at partners na palaging bukas palad na naglilingkod sa bayan. Ang pagkilala na ito ay hindi lamang sa DepEd, ang pagkilala na ito ay para sa inyo at sa matatag na kinabukasan ng ating bansa. Sa gitna ng anumang hamon na hinaharap natin, pati na rin sa mga darating pa, patuloy tayong lalaban para sa edukasyon at seguridad ng bawat isa, ng bawat bata. Dahil ito ang naging angkla ng tuloy-tuloy na kaunlaran sa ating pinakamamahal na Pilipinas. Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Pero ito nga, regarding nga sa OCTA survey, kaya lang, yung naunang lumabas na ranking natin regarding sa mga asignaturang mathematics, science, bakit nga parang nandun tayo sa 76 out of 80, 7,
Mm. Mm. At least wala naman sa ano.
pero malapit na lang. Scooby Chopper, apat na lang, nasa 80 na tayo.
Alam mo, dapat magpasalamat ka.
Pero kapasalamat pa rin ako. Bakit?
Pasalamat pa rin tayo mga Pilipino dahil yung mga anak nyo, hindi man sumadsad doon sa pinakailalim.
Oo, malapit lang. Medyo malapit na.
Oo, malapit lang naman, pero hindi man sumadsad, okay lang yun.
Ha?
Okay lang yun kasi kailangan, sabi nga ni VP Sara Duterte, na ano, kailangan daw pangalagaan ang mga bata, seguridad.
Seguridad.
Oo.
Pangalagaan ng mga bata at ang kanilang seguridad.
Oo.
Eh, paano naman yung mga asignatura? Paano naman yung in terms sa academe?
Kasali ba yun?
Oo. Hindi lang seguridad ang tinatalakay sa...
De, kailangan nating mahuli kung sino man yung mga, kasi dapat ano, secure ang ating mga anak, mga pamangkin, yung mga kabataan ng bansang Pilipinas.
Eh, paano naman nga yung ibang mga lesson? Stay healthy, stay safe, and stay happy tayo as always. And,
Stay informed, hindi ng fake news.
yes, dapat, katotohanan lang.
Oo, maging maselan.
Yes, at dapat may pa-public viewings. <laughs> So, ayun mga bata helmet, sabi nga sa buhay niyo, helmet din ang buhok.
Yes!
It keeps getting better every day. God bless everyone. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nag-comment, no? Ang dami nyo.
Mm.
Dadating talaga yung time na lahat kayo mababasa ko isa-isa.
<chuckles> Tsaka mabibigyang pugay po namin ang inyong pagiging makabayan.
Pero maraming maraming salamat po. Yes, patuloy lang tayo sa pagtindig sa katotohanan.
Mm. Sa katotohanan, bawal ang fake news, kaya kailangan 24/7 ang public viewing!
May public viewing!